Lakwatserong Motorista.
Hello mga Coops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So ngayon po mga Coops, ito yung pinakita ko sa inyo kanina. Dalawang tawag dito. Mayroon tayong dalawang kwan dito, dalawang sa, sa kamay. Tawag dito, basta yung sa kamay, yung nilalagay sa kamay. Kalimutan ko na yung tawag dito eh. So ipapalit natin ng kahit isang pirasong, basta isang piraso, titingin tayo ng uh, isang piraso sa kanila. Sila mga nagtitinda ng mga motorcycle, yung mga face, face mask ng motorcycle, yung mga basta sa motorcycle, tingnan natin kung papayag sila sa social experiment natin ngayon. So papayag kaya itong mga to. So ito mga nagtitinda ng mga ganito oh. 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 Boss, pwedeng pabarter? Yung isang ganyan,
Isa lang.
dalawang ganito. Nagpapalit kayo? Ayan, dalawang isang ganyan lang oh. Hindi ko nagagamit eh. Ayun, pwede. Sayang yan. Thank you, boss. Thank you. So, yun mga ops. Kinuha nila agad. So, di ba? Uh, di, ayos. So, oh, ito yung experiment natin. So, tinanggap, tinanggap, mga ko. Ba, paano hindi tatanggapin? Di ba mas mahal yung binarter ko sa kanila? Di ba? So, titingin pa tayo kung meron pa tayong pwedeng i-barter sa kanila. Dapat pa, isa, isa lang muna yung binigay natin, no? Tingnan natin kung papayag sila. So, walang ibig-ibig, mga ka-ops. Kinuha talaga niya. <laughs> Mas mahal yun eh. Kaysa dito. Diba? So, maghanap pa tayo sa bahay kung um, ano yung pwede natin i-barter sa kanila. So, yun na mga ka-ops, yung experiment natin.
Lakwatserong Motorista.